Ay, boss, boss. Boss. Para, boss.
Ba bakit?
Ay, putang ina, boss. Ano yan, boss? Ay, naano man na.
Puro ka kasi para-para ng para!
Boss, overspeeding po kayo, oh. Slow down.
Overspeeding! Magkano takbo namin?
one eighty po.
Putar, one eighty! Nakabike lang kami, one eighty?
Overspeeding kayo, boss. Oh. Bawal po dito magtakbo ng mabilis.
Ano? Hinuli niya lang walang kakayanan?
Wala pa kayong damit, boss. Oh. Bawal po. Nag-drive kayo dito sa highway. Wala kayong mga ano.
Anong dala namin ay?
Bike.
Oh. May busina yan?
Na ano, wala pa kayong helmet, boss. Oh. Wala pa kayong signal light. Ay, grabe na rin daw. Hindi man kayo nagasunod sa patakaran natin, boss.
Ano, anong pinaglalaban mo?
Hulihin ko kayo, boss. Titikitan ko kayo.
Puta ragisan. Pati bike na yan, hinuli na?
Ay, siyempre, boss. Kung madisgrasya kayo dyan, wala kayong helmet, nakaubad pa kayo.
Wala ka na bang perang animal ka? Patingin ako ng permit mo.
Permit.
Lalaga! Huli ka dito, pang huli ka ngayon. Permit mo, gawa ka permit.
Wala, boss.
Sinipa ko ba ba mo karon ama?